Sa unang pagbasa, miingon diri ang Ginoo pinaagi ni Propeta Isaías ngadto sa usa ka hari nga ginganlag si Akas. Niingon siya diri nga pangayo sa Ginoo og milagro bisag adto pa nis kinatumyan sa langit o sa kinahiladman sa yuta or sa siyo o sa ning siyol, yuta ba ni o dagat. Nya nibalibad siya. Siya di nako sulayan ang Ginoo. Nya niingon dayon ang Ginoo, dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao nga imo naman usab nga samokon ang Dios? Kasabot mo ani? Gipapangayo siyag milagro, nya niingon si Akas, dili nako sulayan ang Ginoo, mo nang di ko mangayog milagro. Nya niingon des kuan Propeta Isaías, niingon ang kuno ang Ginoo, di pa ba igo nga inyong gihasol ang inyong isigkatawo? Inyo na sad kong hasolon. Hasta ako wa man ko kasabot. <laughs> Pero sa akong siging pamalandong, ako ning gikunak-kunik sa atong ebanghelyo, matod pa diri, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Kay niingon mas Maria, unsaon pagkahimo ani nga wa man ko wa man ko hilabti og lalaki? Unsaon pagkahimo ani? Sa ato pa magmilagro gyud ang Ginoo. Kay unsaon pagkahimo nga mamabdos ko unya wa ko hilabtig laki? Kay kuno lingay mong tupad. Ingna pwede na. Pwede na nga mamabdos niya wa hilabtig laki. Lingi ba? Ang wa mo lingi, way ayo. Kay bao na tas tubag oy, kay bao gid ta nga di gid na pwede. Mao tong nangutana si Maria. Dili pareha ni Akas nga nidritso siya balibad din siya, di ko. Di nako sulayon ang Ginoo kay para niya murag murabag sana basig murag maikog siya sa Ginoo. Pero ang Ginoo di ay gustong mohimog milagro sa iyang kabubuton. Pero si Jesus pagkadako sa niya, nagwali siya, ang mga tao sigig pangayog milagro, sigig pangayog milagro. Niingon na sa Jesus, dautan kining maong katawhan kay nagsigig pangayog milagro.
Kung ang Ginoo gustong mangayog milagro, papangayoon tanyag milagro, pangayo. Pero ang Ginoo gani, kung di gani siya gustong muhatag og milagro, ayaw pangayo. No, di ba? Ah, niingon dayon si ang Anghel Gabriel, dali ra na Maria, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Mao na nga mamabdos ka, mag magdala ka sa imong tiyan sa manluluwas nga nganlan nimo Hesus or Emmanuel nga gihisgutan sad sa unang pagbasa. Kining nahitabo ni Maria kay modelo man ni siya sa pagdawat sa kaluwasan nga gikan sa Ginoo, mga igsuon. Ang Ginoo mihatag sad aning maong kahigayunan natong tanan kada adlaw twenty-four seven. Ang Ginoo nagsigig ingon nato, pangayo nagmilagro. Nya unsa mang milagro ha? Nga mukunsad ko diha nimo ug magpabilin ko diha nimo. Mao nay gustos Ginoo. Emmanuel man siya, ang Ginoo uban kanato. Gustos Ginoo nga kuyog siya nato kanunay. Nya kung dili nimo kuyog ang Ginoo karon, pangayog milagro nga kuyugan kas Ginoo. Nga magdala na ka Ginoo sugod karon hangtod ka mamatay. Sige kuno be, lingya imong tupad. Ingna naana nimo ang Ginoo. Kanang di mo lingi naay yawa. <laughs> Pangutan na nanana nimong Ginoo. Be, naawa. Ah, kinsa dinhi mo ingon, Pader, di ana nako ang Ginoo. Taas kamot. Oh, nganong napuo ra man kabuok kadaghan ninyo? Sa ato pa kanang tanan pulos yawa inyong da. Kay duha ra man gyud kabuok ang musod nato. Either Ginoo or yawa. Nya kung yawa gani ang musod nato, unsa may mahitabo? Mahimo tang kahasol sa atong isig katawo. Siyunan ka ng sudlag yawa, magdag armas, nya rakrakan ang iyang silingan, ang iyang isig katawo pamatyon, kahasol ana. Sudlag yawa, unya magdag siyabo, tagpila na ka gramos, tagpila ka kilo, ipamaligya ngadto sa mga batan-on og sa mga tiguang, musiga ang mata, mukagot ang ngipon, inig kaadik, mangawat na, manulis na, mupatay na, kahasol ana. Sudlan og yawa ang imong kaugalingon, magsige na kag sugal, siging sugal, nya siging inom, siging inom, plahubog kay tanan. Unya mangawat na, manghasi na, magmaoy na, kahasol ana. Di ba?
Sudlan og yawa ang isulob purti ng nigpisa niya, tungtungan na lagamay din hintabon diri ari, sakay pas motor pinaigwad kay lubot hasta pari mahasol. Oh, bitaw. Nagtuo mo dili mi kakita ana. <laughs> Usahay mangita mo mi ana. <laughs> Hasol. Kamong mga batanon, di mo sudla Ginoo, sudlan mo giyawa, maguyab-uyab mo, sige mo anang disco, sige mo anang suroy-suroy, gimik-gimik, sakay-sakay anang motor nga way rehistro, wa say lisensya ang gada. Unya human, magsakay-sakay sa silang ila-ila, dito sa Gunoyan, dito sa mga sapa, dito sa kilid sa dagat, ana-ana mga gubaong sakayan, ana, ana-ana mga gubaong payag. Di gyud mahadlok malusno. Kahasol ana. Nya magsuka-suka dayon, mga high school pa, mga college pa, wa pa'y mga trabaho, mga gara-gara kay tanan. Wa na. Kahasol sa ginikanan, hasta pa moabot nga ni pare, mangayo ang mga requirements ilang mga anak nga way mga bana, way mga amahan. Hasol. Di ba? Maglibog ko nganong mangayo man mo requirements inyong anak, hasta tambal sa inyong anak, hasta paragata sa anak, apil pang diaper sa anak, musuat pag dinhi kay mangayo ingon anak. Nganong mangayo man kang imo man ang anak, hasolon man imong pare. Kahasol ba nimo? Wa man gani mi manganak ug ang madre, unya inyo na hinuon ming hasolon. Unsa mo diha? Ngano man kay wa magda Ginoo, nagda og yawa. Nya unsa may representative sa yawa? Ang sala. Kanang sala. Musod na kay na nato, mahimo na gyud kang kahasol sa imong silingan. Kanang siging libak, siging daot, siging panaway, i-post patas Facebook, siging panaway, hasol. Nagoy mo ingon ako, pader, kahasol ba ning akong silingan nga siging saway nako, i-post ko sa Facebook nako, ay nalagbasa, mahasol ra ka ana, matakdan ra kas yawa nga naa niya. Ay nalagbasa. Isa makakita man ko, pader, kay apil mamis group chat nako, oh, inig tan-aw nimo, i-erase las imong kuan. Pero ang pinakanindot, mangayo tag milagro. Ngano man, inig tan-aw nimo nga giigo ka sa sala sa imong isigkatawo, nabasahan nimo ang imong bana nangabit, ang imong asawa nangabit, gisaway ka, mahasol gani ka, pasabot naa sad kay sala. Wa ka nagdag Ginoo. Ah, mao na siya. Hilingi ay mo tupad ina, mahasol ka.
Na mahasol kag sawayon, mahasol ka og ang imong bana nangabit, mahasol ka kung ang imong asawa siging kuyog sa pare, mahasol ka na. Ana, mahasol dili. Ay, mahasol gani ka naa sa kay sala, na kay sala sa envy, jealousy, pride, ah, gada sa digag sala. Kay kanang mga tao nga naay Ginoo, di na mahasol. Bisan pag ilansang sa cross sama ni Hesus, di mahasol. Bisan pagtamparoson, lud-an ang naong, di na mahasol. Nga naman, naagoy Ginoo. Ah, tanawas Maria, nahasol di ay. Si San Jose, naratol di ay. Wow, oy. Pag-ingong Maria, ah, kana di ay, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Awa na, relax na. Nakaron, kinsa may sudlan sa Ginoo? Matod pas atong salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Pasudla. Kanus-a man nato pasudlon ang Ginoo? O kanus-a sad siya musod? Ang una gyud nga pagsulod sa Ginoo aron tangtangon ang sala kanang bunyag. Ato na nang gipasabot sa unang adlaw sa Misa de Gallo. Karon ang kumpisal, kining duha, bunyag o kumpisal, mao ning panahona mosud nato ang Ginoo. Ang, ang bunyag kausara na buhaton, ang kumpisal multiple times pwede natong himuon. Kung paminaw nimo ang nisod nimo ron yawa, pangumpisal dayon. Pero inig kumpisal sad nimo, unsa may requirements aron mosuod gyud ang Ginoo? Una, total contrition. Hingpit nga paghinulsol. Kana bang muila ka nga ikaw sad-an? Ayaw pangumpisal kay para lang mangumpisal para malimpyo, mura lang kang naligo. Niila ka nga ikaw sad-an, naa kay sala. Ikaduha, naa kay desisyon sa pagbiya ni anang sala. Nakadesisyon na ka nga mobiya sa imong sala. Before pa ka nangumpisal sa sacramental confession, kanang muduol kag pari, naa na kay desisyon nga biyaan nimo ang sala. Ikaduha, ikatulo, duna na kay gugma og desisyon sa pagbuhat sa angay buhaton. Mananglitan naa kay kabit. Muhilak na kadaan, Lord, nakapangabit ko. Mangumpisal ko ron, mo desisyon ako nga biyaan ko na ni akong kabit. Din ako mo text niya, din ako makikita niya. Ah, ah. Nya mo ingon mo din ang yawa, o niya og maghikog na, mutabang na lang ko gasto sa lungon, Lord. No.
Siya unya basolon man ka ana kay naa man ay anak. Ah, akong tabangag gasto ang akong anak dito niya kay ako man ginang obligasyon. Unya kanang imong asawa bati naman kay nagnaong, bati naman kay nagbatasan, akong antuson Lord kay ako ning asawa. Nya din amang kadawaton sa imong asawa kay nasakpan naman ka lima naman mo katuig nga nagtipon, kinse naman mo katuig nga tipon, bahalag di ko dawaton sa akong asawa Lord, antuson nako adto ko maghigda sa gawas sa among balay. Mao na. Nya dool di ka ngadto sa pare. Unsa may sunod? Higugmaon nako ang akong asawa. Bisan pag iya kong yabag tubig init, bisan pagyab-an ko niyag arinola, akong dawaton kay ingon ko anak kangilad sa pagkakaron. Ha, nindot ano? Kay kamo mga asawa, naa kay bana nga nangabit nga moingon ana? Sa inyong paminaw. Naawa. Posible nga wa. <laughs> Posible sang naa. Og naa ko'y nailhan nga ingon ana. Kinsi na siya katuig nga nibiya sa ila. Pagkaramgo niya kay sige kuno siya paminaw sa kong humili, na guilty gyud siya ng kabit-kabit, gibiyaan niya iyang kabit. Tulo siya kaadlaw anha ra maghigda sa gawas sa ilang balay. Ug di gid siya tagdon siyang asawa hasta siyang mga anak. Pero sige lagi siyang lingkod, mura siyang makililimos. Hasta ako di ko ka-imagine siyang gi-text nako. Ug sa ikatulong adlaw, nikuan magperting kusuga, perti niyang basaa dito kay moabot magyong salisi, ning abli kuno ang pultahan og isog kay iyang asawa. So dire, kang animala ka diha. So dire. Ah, so siya ngadto. Ah, sugod adto adto na siya maghigdaan sa gawas atong ilang kuan. So na siya, di siya tagdon, pero pakan-on na sad siya, kaon lang sad siya. Wa kabot usa ka semana, gipukaw siya siyang asawa pasudlos kwarto and everything happens smoothly. <laughs> Ah, ah, di mo to, bala mo diha. Nangumpisal na gud siya. Og nakadesisyon na. Kay inikumpisal nimo nga naa na ka aning tulo ka requirements, musod nimo ang Espiritu Santo, magpabilin ang gahom diha nimo, murag milagruhan ang imong kinabuhi. Everything will fall in line. Og ang tanang yawa mga wagtang. Oh. Pero kinahanglan mobuhat na ka sa pag-antos mo nang moingon ka, sugod karon, di ba, sa kanang act of contrition, ako nagkumpisal og magatuman sa penitensyang isugo mo kanako ug likayan ko ang kahigayunan sa pagpakasala. Oh, di ba?
Sige. Lingay mong tupad. Ingna mangumpisal na ta ha. Uh, muna dinis atong parokya, atong gibuhat nga before aning Misa de Gallo, kutob atong petsa katorse, gipasuroy natog mga pare, kami nagpakumpisal mi sa tanang kapilya. Ang ato sa mga eskwelahan atong gitagaag pangumpisal before sa atong birthday ni Mama Mary, aron at least sa usa ka tuig makapangumpisal tag kausa, kay mao nay basic requirement sa simbahan. Kung ang imo venial sins, usa ka tuig pangumpisal gyud. Mas nindot og kaduha, mas nindot og katulo, mas nindot og kaupat. Di ba? At least kada tuig. Ayaw sa nang mangumpisal lang kay requirement sa kasal. Mangumpisal kay requirement sa dayong kamatay. Nga mo man na. Pader, pakumpisal lang kay galisod na. O niya, ini kumpisal. Unsay imong sa? Ay, sa. Isa. Wa gyud kuno sa isa. Ah, wa day kay sa kini imo. <laughs> Ayaw nang tiwasono na. Ayaw. Kanang himsog pa, kanang makabuhat pa sa penitensyang isugo. Inam nakabuhat ng gapinal na. Ah, ana ha? Nya unsay buhaton inig duol sa pare? Bendisyon ni ako padre kay ako nakasala. Dili kay muduol unya sige kinanay ba ingon pare unya to, unya to, ambot lang padre wa ko kibaw. So naanay gamayng formula. Igduol nimo sa pare ang imong isulti, bendisyon ni ako padre kay ako nakasala. Sukad sa akong maayong pagkumpisal, mga kinse na katuig ang milabay. <laughs> Isulti ba isulti kanus ah. Nasa iyo ba ningon, sukad sa akong maayong pagkumpisal pader, usa na kabuwan ang milabay. Nya ako pader no, nakasukol ko sa akong mama ni adtong kinse anyos pa ko. Nya siya hapit na mo sitinta, atong kinse anyos pa ko. Nya nakatubag-tubag ko pader, ana sa akong mama, nakapamakak sa ko pader. Nya katong naa pa ko'y uyab pader, nagkuan sad mi pader, premarital sad mi. Naku, wala pa na nimo nakumpisal. Nakumpisal na pader, pero ako lang yun yung balik-balikon kay magilty, magukuanin ako. Ayaw na. Katong gikan atong imong katapusang pagkumpisal hangtod karon ang unsa may saha nimo adto siya, wa ko'y saha pader, nako pauli na, pauli. <laughs> Wa man di kay sa gihasol-hasol man ko nimo. Nako ang tinuod nga saha nimo kuwang kas pagtuo sa sakramento nga pagkumpisal nimo atong maong sala nawagtang natong tanan sa matas Ginoo. Kanang imong guilt gikuan lang kasyawa, gi kanang kuan-kuan ka ba, gitintal-tintal ka nga magilty ka atong imong pagkuot-kuot atong disisais pa ka nya karon sesenta na ka, wa na gyud mo kuot, kanang nagilty ka ato aron dili ka motuo nga ang kumpisal makapapas di ay nga gipuy-an na di kas Ginoo.
Mao na sala sa nang pagkakuwang sa pagtuo. Aw kana pader, mao na akong kuan pader, kuwang ko sa pagtuo sa sakramento. Nako tuo na karon ha, nga ug mamatay ka, limpyo na ka. Ah, na. Patay na yon. Mao na, bendisyon ni ako padre kay ako nakasala. Ako, sukad sa akong katapusang pagkumpisal, mga usa na ka buwan o usa ka tuig ang milabay, mao kini ang akong mga sala. Ah, sugid dayon ka. Ang isugid katong gikan atong katapusan nimong kumpisal hangtod pagduol nimo sa pari. Kinahanglan naa gina sa imong hunahuna, imo ginang preparahon. Nya dayon moingon din ka, mao ra to ang mga sala nga akong nahinumduman padre, og ang uban mga sala nga wa nako mahinumdumi, mangayo kog pasaylo sa Ginoo. O kana. Moingon din pare, oh, salamat nga nangumpisal ka, biyain na nang imong kabit, pwede na nimo ilisan og lain aron maimpierno ka, pero mas maayo nga biyain ang imong kabit nya didto na gyud ka sa imong bana. Ayaw na pagsigkuyog anang pare. Nya, nya lektor man ko pader, biyain ang imong pagkalektor sa pagkakaron. Huwata lang ang pare mag-usab. Ana. Nya mingon man ang pare pader nga wa ra ba ko'y lektor karon, pwede ka mokuyog? <laughs> Ayaw nagkuyog isip lektor ug mao man lang nay dangatan hinuon nga magkabit-kabit na mo. O, di ba? Youth leader man gud ko father, ako man gud mo'y leader sa amo. Nya si father in love man kay nako. I cannot let him suffer man. Ah, biyae na pangitag laing uyab. To amay sakristan dito na lang ka. Na, na to. <laughs> Anong kana magyong pare na hasol-hasol lang kas kolekta ana. Di ba? Nya moingon ka, oh padre. Ah, mao din na, mao na imong penitensya. Ah, maminaw dayon kas absolutions pare. Nya himo dayon kas imong penitensya, mulakaw na kas kalibutan nga nagda sa Ginoo. Ug di na ka makahasol ug mahimo na sad kang kalipay sa imong isig katao ug ang imong kasing-kasing mahimong malinawon. Ngita mo laing pamaagi, wa nay lain, kumpisal ra gyud. Mo na pangumpisal gyud mong way mga kumpisal. Nya puy-i ang kinabuhi nga gustos Ginoong puy-an. Ayaw kabalaka, nag-uban na nimo ang Ginoo inig human nimo kumpisal. Ingna dayon matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Amagda nakas Ginoo nga Emmanuel ang Dios uban kanato. Manindog ta katong giubanan sa Ginoo.